Hello guys, good morning. For today's video, kuyogi mi kay moadto mig Prince Bantayan, guys. Ang akong kauban kay ang ako ang pagumangkon nga si Lindy. Iya akong kuyugan, guys, kay aron dili ko maglisod. Time diay ni namo, guys, nga nagkuyog ni Lindy nga mang grocery kay ang kasagaran namon nga mag-upod kami kay maglibod-libod man. O gani na ta dire, guys, sa Prince Bantayan. Ing ani ang itsura sa Prince, guys, napakadami pong paninda. Then dami pong sales, guys, naka-sales na mga items, kaso lang wala tayong pera. Naa diay, guys, oy, natay dang kwarta pero igo ra natong ipang grocery sa kanang mga kinahanglanon jud sa tindahan, kanang mga fast moving items, mao ra na ang ato ang siguroon. So og kanang ang ato diyang da nga kwarta, guys, or budget karon nga pang grocery is 9,000 lang. Then ato ra ning pasiguon, guys, grocery then school supply. But i-priority nato ang school supply, guys. Kay ting klase naman, so kinahanglan naton nga may school supply ta nga mga display. Bisan pa ginagmay lang na, guys, siguro nato na. Dili lang ta mamalit aning mga kuan, guys, kanang mga unsay tawag ani, kanang mga uniform, sapatos, dili lang ta ana kay dagko man nagpuhunan. So unahon sa din nato dire, guys, ang kaning mga grocery, mga biscuits o kaning mga dilata. Kay para unya moadto na lang ta dayon sa school supplies. Unahon ni nato ang kaning mga fast moving nga mga items. Pero kaning mostly ang mga dilata, guys, ang mga fast moving ra ani kay kanira mang Wow Ulam, then 55 tuna, nya mga sardinas, mga beef loaf, mao ra na jud ang mga fast moving. Mao ra pud na ang ato ang mga kuhaon, atong kuhaon diri nga area kay mao ra man ang fast moving niya, dili lang ta magpalit og daghan. Magpalit ra ta og mga tanggotlo kabuok kada items, guys, para dili kay ta madak-an inig pa counter unya kay perti ra bang mahala aning mga dilata, guys, murag kuan ra ba ni magic. Inig adto na to unya sa counter, so ma-shock na lang ta nga dako na kaayo ta og bayronon. Then nagkuha na lang pud ko ani, guys, og birch tree kay nahutdan ko birch tree dito sa nahutdan ako og birch tree sa tindahan. Wala na ko'y display dito or naaman guro pero sa duha tulo na lang. Then direta sa mutuyok sa ta, guys, kay naglibog mi asa na ko ani mo adto. Then ang ako ang kauban kay nawala man. Then naa na kuan na nako nya naa na ta diri sa ato ang kuan, guys, kanang mga school supply, kani mga medyas, nindot unta jud magpalit ani pero dili lang sa ta kay budget ang ato ang kwarta.
Siguro lang sa ni nato kaning mga requirements sa kaning ako ang mga pagmangkon nga duha ka buok. Unahon lang sa ni nato kay naman diri sad naka-budget naman ni ilahang mga requirements. Unahon lang pud nato ang kaning mga requirements nga need kaayo dayon, guys. Katong mga uban nga dili pa kaayo gamitonon, so ipaulahi lang sa to nato, dili lang nato dunganon kay aron dili ta mabugatan. Then kaning toothbrush, guys, ganahan kay kung palit ani, kaso lang akong kita ang presyo mahal man. Then dili na lang sa ta ana, guys, kay dili man sad kay na fast moving, although may mangita man ana, guys, pero dili permanente. Kaning gunting kay na may requirements na ako ang pagmangkon, so nagpalit na lang pod ana mi og tag duha lang ka buok. Nya nibalik na pod mi diri sa Dilata, guys, kay diri man mi nakaagi. Padung mi ani sa mga chichirya. Then diri lang sa mi niagi aning biskwitan nya kay para kuan kay wala naman pud ko dito yung mga biskwit sa tindahan. So ingani, guys, no, nindot kaayo mang grocery sa kanang para sa tindahan, guys. Ganahan kay ko mao jud ning ako ang pinakaganahan. Kaso lang ang ato lang jud ani, guys, kay wala tay pundo jud, wala tay igong kwarta na ipang grocery permanente. Nindot man jud ning ingani dire, guys, kaning makita jud nimo ang mga display ba kay makapili ka sa mga sales gani naka promo-promo nga mga items. Nindot siya kung naalan jud tay pundo nga dako. Like for example, every week makakuan ta pang grocery tag 10,000 sa kanang nga store. Kaso wala, dili man nato mapundok, guys, ang kanang 10,000, di man na nato matigom jud pag-ayo kay kung naay mga items nga kulang niya, naay mga delivery sa dito sa bukid, makapalit na lang jud ta dito sa bukid kaysa magplite ta, no. Na ang among plite, guys, kay tag 60 ang isa, 50 kaning bata. Dako kay sa pamliti pa lang daan nya kung permanente naa ka diri, oo, makakita kag mga promo, makasave ka, pero bawion raman pod sa plite. Murag kuan ra, guys, kanang same same lang sila. Pero nindot jud mang grocery, guys, kaning naa ta sa mall kaning ingani pare sa Prince na ata diri kay naa man kasagaran ang mga items diri. Din makapunit ra pud ka og kanang ginagmay ba. For example, anang mga ilimnon, makapalit ra kag tanggutlo ka buok ana kaysa anang sa mga delivery. Syempre per pack jud na ilaha, kanang per carton jud, dili ka kapalit og tulo ka buok, upat ka buok. Kung makapalit man ka siguro tunga sa karton ngana, pero dili sa tanan mga kuan kanang delivery papalit ana. Kasagaran jud kinarton, usa usa jud ka karton.
So mao na ni siya, guys, human na mi og kuan diri nga side na ana moadto na pud ta sa chichirya kaning gidala ni Lindiwi, guys, nga basket or unsay tawag ani? Basket bitaw kanang mao na among sudlan og chichirya. Pero naa nay nabutang, guys, nga mga sabon, mga powder. Amo na lang nang ipababaw ang mga chichirya. So dira ang ilang chichirya, guys. So nice kay tan-aw, no. Daghan kaayo mga display ang Prince. Daghan kaayo mga chichirya, guys. Nindot kay tan-aw niya. Nindot kaayo nga ingana ang tindahan, no. Daghan kay kag mga kuan, mga display nga mga chichirya. Bisan naman lang mga chichirya, guys, kay pang-inganyo man na sa mga bata. Nindot kaayo. So manifesting sana soon nga maka pang grocery pag dako-dako. Kung 9,000 man ron ang budget or 8,000, 7,000, hinaot nga sunod nga mga months makapang-grocery na tag dako, kanang igong puhunan jud ba nga ma kumpleto-kumpleto ang atoang baligya. So mao na, guys, just pray lang jud, magampo lang jud ta sa Ginoo sa mga kuan sa atoang mga negosyo. Bisag asa ta nga side ron, guys, kay barat kay kuan man ron kanang mingaw. So ang atong buhaton ana, guys, kay magampo lang jud ta sa Ginoo nga unta tagaan pa tang igong kusog kadasig nga dili ta mawadan og gana sa pagpaninda, sa pag manage sa atong negosyo, kay sus saon na lang og mawadan tag paglaom, pagsalig, o di ba? Ing ana ra na, guys. So ayo kayo kawas paglaom diha. Char, <laughs> may kay kumistorya, no, pero usahay maka-feel baya ko sad ana, guys, nga murag ma-down ko ba, pero ginaampo lang nako sa Ginoo nga unta tagaan ko niya kadasig nga mupadayon sa akong nasugdan, kay nagsugod naman ko ani, guys, nasugdan man ni nako, ako na lang jud ni ipadayon kay mao man sad ni ang usa sa mga naghatag og pagkaon or gikuhaan sa among pagkaon.